Hello, good evening everyone. Manang Lids again. Hello, hello. Kumusta, kumusta? Ayan. So, uh, sa mga ngayon lang uh, nakasilip sa channel ko, please uh, subscribe po and uh, uh, watch all my videos. Ito po ay tungkol sa annulment at saka Islam divorce at saka L D R and uh, marami pa. Basta panoorin nyo lang. Uh, okay. So, uh, yeah. Yung pag-uusapan natin ngayon guys is tungkol dun sa tanong sa akin na ano, um, na tag nito, mali daw yung uh, pangalan niya doon sa marriage uh, certificate niya sa P S A. So, yun guys. Uh, mali daw yung pangalan niya, first name niya. Uh, ang tanong niya sa akin, valid daw ba yun? Valid daw ba? O pwede na siyang makakuha ng CENOMAR? Pwede pa rin siyang makakuha ng CENOMAR doon. Yun ang tanong niya. So, sabi ko, ah, uh, syempre, kung ibang pangalan ang sa, ang sagot ko doon, kung ibang pangalan ang gagamitin mo na panguha ng CENOMAR, syempre, mag-a-appear doon na uh, certified ka talaga na no uh, certificate of no marriage, makakakuha ka talaga. Kasi ibang pangalan yung sinabi mo eh. Uh, pero ang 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 alam kong uh, halimbawa, ang pangalan ko is Lydia. Pangalan ko is Lydia. Pero uh, yun ang pangalan ko sa marriage certificate nung kinasal ako. Pero ang pangalan ko is uh, Loida. Eh, syempre, hin- malamang kung kukuha ako ng marriage certificate ko at sasabihin kong Loida ang pangalan ko, tapos makakakuha talaga ako ng CENOMAR noon kasi wala akong record na marriage eh. Pero kung ang parang gusto mo eh uh, makakuha lang ng CENOMAR, uh, tapos sasabihin mo na hindi naman ako yan, pero ikaw naman talaga, uh, ikaw naman talaga si uh, Lydia. Tapos uh, yung pala may isa kang pangalan na Loida. Depende na yan. Dadaan ka pa rin. Hindi ka basta-basta pwedeng magsabi na, ay, hindi ako kasal, hindi ako. Kailangan mo munang i-prove sa korte na hindi talaga ikaw si Lydia at ikaw si Loida. Ganon. Hin, uh, kasi ang, ang pagkakaintindi ko dun sa nagtanong sa akin is parang gusto niyang ano ba, uh, parang gusto niyang i-take advantage yung mali yung pangalan niya doon sa marriage certificate niya at saka uh, yung pangalan na ginagamit niya. Ang mangyayari kasi dyan, hindi yan basta-basta, uh, tag nito, hindi yan basta-basta maa-absuelto guys kung yung identity mo pa rin ang um, ang tag nito, yung identity mo pa rin ang gagamitin mo. Kasi hahanapan ka ng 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 uh, legal process din na magpapatunay na hindi ikaw si Lydia at ikaw si Loida, ganun. Although makakakuha ka ng CENOMAR, kaya lang paano naman yung identity mo na ano na na na-establish mo kay Lydia? Yun. Yun ang magiging problema mo. Kaya kung gusto mong mapawalang bisa, uh, gusto kong gusto mong mapawalang tag nito, walang bisa ngayon, kaya lang kasi uh, yun nga sabi nila void ngayon, pero kailangan mo munang patunayan yan, gagamit ka pa rin ng lawyer dyan. Maliban kung uh, kung kung ang gagamitin mo talaga na panguha ng CENOMAR ay yung yung Loida, makakakuha ka naman talaga ng CENOMAR doon dahil hindi ka naman talaga kinasal. Yung pangalan na Loida uh, de la Cruz, hindi naman talaga kinasal yan. Ang ikinasal si Lydia de la Cruz. Pero panluloko na yung gusto mong gawin. Ikaw pa rin yung taong yun. Kaya nga, kapag ka, tag nito, titignan din nila yung titignan din nila yung ano yung detalye ng marriage certificate mo doon eh. Um, siguro makakalusot ka pa rin sa ganyan kung kumpleto ka naman sa mga identification kay Loida, kay Loida. Kasi ang pero kung ang na-establish mo na identity or mga identification card mo ay Lydia, wala na. Paano mapu, paano mo mapuprove na ikaw si Loida, parang ganun. 'Di ba? Magulo, 'di ba? <laughs> Magulo. <laughs> Pero yun guys, uh, huwag kayong manloko. <laughs> Huwag kayong manloko, baka magsisi kayo sa huli. Hmm. Mas maganda pa rin na idaanin ninyo sa ano sa legal na proseso. Kasi ang alam ko diyan is mag ano pa kayo ng affidavit, mga ganon-ganon. Kailangan nyo pa rin ng service ng lawyer diyan. Kaya nako, hindi basta-basta ang mag ano mag uh, deklara ng ng void at saka kung ano-ano diyan sa P S A. Kailangan lahat dadaan yan sa legal process. Kaya sorry na lang kayo kahit iba yung pangalan, sasabihin mo na, ay hindi naman ako yan. Kasi Lloyd ang pangalan ko, pero ang nandyan sa marriage contract, Lydia. So hindi ako yan. Hindi basta-basta ganun na lang.
Dadaan at dadaan ka pa rin sa legal process. At kung gusto nyong malaman, ay naku, mag, mag-ano kayo, magkonsulta kayo sa abogado dahil hindi naman ako abogado. Pero panigurado ko, dadaan at dadaan pa rin kayo sa legal process. Hindi lang basta-basta ganun la, gan, ganyan lang yan. <laughs> So, yun guys. Thank you for watching and uh, kung may natutunan ka kahit konti lang sa video na to, please give me a thumbs up and please share my videos. Pa-subscribe na rin po kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Thank you! Bye-bye!